Tita? Tita, galit ka ba sa akin?
No, Angelica. Eh, hindi naman pwedeng magalit sa'yo ang Tita Jordana mo. Alam mo naman, love na love ka ng tita mo, di ba?
Really, Tita? Kasi, Tita, I want to tell you something kasi.
Nako, anything. Anything. You can tell Tita Jordana anything you want.
Tita, I miss my mommy and my ate.
Your ate, Ate Celine?
No, my ate before, si Ate Elisa.
Angelica, di ba sinabi ko sa'yo, hindi mo siya ate? So can you please stop mentioning her name in this house?
I miss my Ate Elisa. Gusto ko siya pa rin mag-aalaga sa akin even if she's not my real sister. I want my ate.
Ay, Tito, ano bang gagawin ko sa batang to? Kung ganito to na ganito, eh mabuti pa, eh, ipadala ko na yan sa institusyon.
My ate.
Jordana, you don't even know if they can take good care of her there. Hindi mo pwede pabayaan si Angelica dahil ikaw ang legal guardian ni Angelica.
I, I want my ate.
Diding, sige na, pasok mo na siya. Sige na, pasok na, pasok na.
I want my ate. I want my ate.
We'll go, we'll go to your mom and your ate. Ay, grabe. Tito, ang tigas ng ulo ng batang yan, hindi malayong mangyari na mapahamak rin yan even under my care. Kasalanan ko bang walang magulang na nag, nag, nag-aalaga sa kanya? My duty is to protect the family estate na sa kasamaang palad, ipinamana sa kanya ni Mama.